Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, twenty-two ng Hulyo, ipinagdiriwang natin si Santa Maria Magdalena. Kamusta? Si Santa Maria Magdalena ay isa sa pinakamahalagang tauhan sa Bagong Tipan. Madalas siyang kinikilala bilang Maria ng Magdala, isang bayan malapit sa dagat ng Galilea. Ayon sa mga ebanghelyo, pinalaya si Maria Magdalena ni Jesus mula sa pitong demonyo at naging isa sa kanyang pinakatapat na disipulo. Siya ay kilala lalo na dahil sa kanyang presensya sa pagpapako kay Jesus sa krus at bilang unang nakakita sa kanyang walang laman na libingan sa umaga ng Pasko ng Pagkabuhay. Si Maria Magdalena ang unang nakakita kay Kristo na nabuhay muli at nagbalita ng kanyang muling pagkabuhay sa mga apostol. Kaya't madalas siyang tinatawag na ang apostol ng mga apostol. Ang kanyang kwento ay sumasagisag sa kapangyarihan ng awa at pagpapatawad ng Diyos, at ang kanyang patotoo sa muling pagkabuhay ni Jesus ay ginagawa siyang sentral na tauhan sa pananampalatayang Kristiyano. Narito ang isang panalangin na inaalay kay Santa Maria Magdalena. O Santa Maria Magdalena, ikaw na hinipo ng grasya ng Panginoon at binago ng kanyang pag-ibig at awa, ipanalangin mo kami sa Diyos. Tulungan mo kaming buksan ang aming mga puso sa awa ng Diyos at hanapin ang kapatawaran sa aming mga kasalanan. Inspirasyonan mo kami na tapat na sundan si Kristo at ipahayag ang mabuting balita ng kanyang muling pagkabuhay. Ikaw na saksi sa muling pagkabuhay, bigyan mo kami ng lakas at tapang upang magpatotoo sa aming pananampalataya kay Hesukristo. Santa Maria Magdalena, ipanalangin mo kami at gabayan kami sa landas ng kabanalan. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.